Musika.
Musika.
Si Putin ay natututo ng mahirap na leksyon. Habang sinusupil niya ang rebolusyon, lalong kumakalat ito. Habang dumarami ang Rusong nagpoprotesta, mas mahigpit namang pinipigilan ni Putin kahit kaunting pagtutol. Ngayon, ipinakulong na ng Federal Security Service ang mga kabataang kumakanta ng mga awit laban sa digmaan. Umaasang mapipigilan ng ganitong pampulitikang pananakot ang isang pag-aaklas. Pero winawasak ng Streisand effect ang plano ng Kremlin. Ngayon, libo-libong kabataan ang kumakanta ng bawal na kanta sa social media bilang pakikiisa. Nakakabahala ito para kay Vladimir dahil alam niyang ang tunay niyang kalaban ay hindi Ukraine, kundi ang sariling mga mamamayang Ruso. Hindi ito paranoia. Totoo ang krisis. Nagbukas ang Federal Security Service ng kasong kriminal laban sa mga dayuhang oligarka na nagpaplanong magkudeta. Takot si Putin na ang pag-aaklas ng kabataan ay magpalakas sa kanyang mga kaaway para mapatalsik siya. Sa kasamaang palad, si Putin mismo ang naging dahilan ng pagsisimula ng digmaang ito. Si Putin mismo ang pinakamalaking kaaway niya. May grupo ng mga kabataan sa Petersburg, regular na tumutugtog ng anti-digmaang kanta sa plaza. Kapag sinabi kong regular, seryoso ako. Ilang buwan na nila itong ginagawa. Tingnan mo ang pagtatanghal mula simula ng taon.
Sundalo at kahit saang digmaan ka pa lumaban, patawad ako'y nasa kabilang panig, patawad ako'y nasa kabilang panig.
Ngayon, hindi ito isang malaking banda sa kahit anong pananaw. Noong ginagawa nila ito, nasa 8,000 lang ang followers nila sa social media ilang buwan na ang nakalipas. Noong Oktubre, naging viral sa Russian social media ang isa sa kanilang pagtatanghal. Yun ang pagtatanghal na nakita mo sa simula ng video. Kumakanta sila ng isang awitin na ipinagbawal ni Putin sa Russia dahil nananawagan ito ng pagpapalit ng pamahalaan. Malinaw na ngayon kung bakit ayaw ni Vladimir sa kantang ito. Ilang oras matapos ang pagtatanghal, inaresto ni Putin ang pangunahing mang-aawit at dalawang drummer. Si Diana Laginova, kilala bilang Noiga, ang pangunahing mang-aawit ng kanta, at 18 lang siya, pero 2 araw lang matapos silang arestuhin, hinatulan sila ng korte sa St. Petersburg na makulong dahil sa kasong polusyon sa ingay. 13 araw lang ang sentensya. Pagkatapos ng 13 araw na sentensya, Agad silang sinalubong ng mga pulis ng Russia sa labas ng kulungan. Inaresto silang muli at sinampahan ng kasong pagpapahiya sa hukbong sandatahan. Kriminal na kaso ito sa Russia, katumbas ng 5 taong kulong. Sa tingin ko, kung may dapat kasuhan ng pagpapahiya sa hukbong sandatahan ng Russia, si Putin mismo yon. Pero umaasa si Putin na mapipigilan ng mabilis niyang tugon ang pag-aaklas. Ngunit kabaligtaran ang nangyayari. Ang kasikatan ng bandang ito ay lumalago araw-araw. Sa loob at labas ng Russia, parang mga sikat na personalidad na sila. At ang kabataan sa bansa ay nagbabahagi ng pahayag mula sa lead singer. At gusto ko talagang ibahagi sa inyo isa sa mga pahayag na nahanap ko mula sa isang panayam na ginawa niya. Dito, ibinahagi ng lead singer na si Noiga ang dahilan kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito. At ito ang kanyang sinabi. Ang sining lang ang natatanging wika sa Russia para maipahayag ang iniisip mo. Pinili ko ito at ayokong magsalita ng ibang wika. Wakas, ngayon, malinaw na kung titingnan ang lahat ng panayam na ginawa niya, talagang malakas ang pahayag na iyon. Bukod pa rito, base sa mga panayam na ginawa nila, alam nilang pwedeng magkaproblema sila sa mga autoridad. Pero hindi nila inakala na makukulong sila. Inakala nila na pagmumultahin lang sila o may katulad na parusa. Kasi, alam mo, sa Russia, hindi ka basta-basta pwedeng magprotesta ng walang permit. Parang nakakatawa. Kasi paano nga ba yon? Pupunta ka sa opisina ng gobyerno, tapos sasabihin mo, pwede po bang humingi ng permiso para magprotesta laban sa lahat ng kalokohan na ginagawa ninyo? At sasabihin lang ng opisyal ng gobyerno, oo, sige, pwede. Hindi mangyayari yon. Walang magbibigay ng permiso para magprotesta. Sa sitwasyong ito, si Putin ay talagang tinutugis ang banda na ito, hindi lang dahil sa paglabag sa patakaran ng permit. Tinutugis talaga niya sila dahil sa mga liriko ng kanta na kinakanta nila. Hindi lang dahil sa protesta, kasi parang naparusahan na sila doon. Dito nagsisimula ang problema. Pinakukulong ni Putin ang mga 18 anyos na ito ng ilang taon dahil lang sa pagkanta nila ng isang kanta, kahit ang mga Ruso ay hindi makapaniwala dito. At kaya, nagkaroon ng pagbuhos ng simpatiya mula sa mga Ruso sa loob at labas ng bansa nang inanunsyo ang tungkol sa kasong ito. Lumala na ang sitwasyon, kaya pati foreign media nag-uulat na rin. Tingnan mo.
Mas maganda sigurong magtanghal na lang sila sa ibang bansa para sa mga taong gusto nilang paglingkuran kaysa manatili dito. Nilalason nila ang isipan ng milyon-milyon nating mamamayan at itinataguyod ang di tradisyonal na pagpapahalaga.
Ipinakita ng mga kabataang Ruso ang hindi pa nakikitang suporta para kay Loganova at sa banda niyang Street. Tumugtog ang mga musikero sa iba't ibang lungsod sa Russia ng kanta ng mga tinaguriang dayuhang ahente at nagbahagi ng video gamit ang hashtag na #FreeNaroko at Music is not a crime. Ang binatang ito, si Yevgeny Mikhailov mula Yekaterinburg, ay inaresto dahil sa ganitong pagtatanghal na inakusahan ng paninira sa hukbong sandatahan ng Russia. Simula nang salakayin ng Russia ang Ukraine noong 2022, malaki ang ginastos ng Kremlin sa tinatawag nitong makabayang edukasyon ng kabataan. Naglunsad ang mga autoridad ng Russia ng makabayang klase sa paaralan. Para sa mga hindi nakakaunawa ng mensahe, may mga kaso, pag-uusig at pagkakakulong. Ipinapakita ng mga bagong survey na ang mga kabataang Ruso ang pinakamalaking grupo na sumusuporta sa usapang pangkapayapaan kasama ang Ukraine.
Sa Russia, makikita na ang mga polyeto at poster sa St. Petersburg, Moscow, Yekaterinburg, at iba pang lungsod na nananawagan ng pagpapalaya sa mga musikero. Bukod pa dyan, may iba pang mga kabataan na lumalabas na lang sa kalsada sa kanilang mga lungsod bilang pakikiisa at umaawit ang mga kantang inaawit ng bandang ito, pati ilang taga-suporta na nagsasagawa ng maliliit na protesta. Walang malalaking kaganapan, pero napansin pa rin ng dinala ng mga kabataang Ruso ang kanilang paglaban sa social media sa Russia. Mula nang maaresto, libo-libong video na may hashtag na kalayaan para kay Noiga, ang lead singer, ang nagawa. May ilang mga Ruso rin na gumawa ng petisyon sa change.org na hindi ko alam na posible pala sa loob ng Russia at halos 40,000 na ang pumirma sa petisyong iyon. Habang nire-record ko ito ngayon, ilalagay ko ang link sa ibaba, kaya siguraduhin ninyong pumirma rin kayo. Hindi ako sigurado kung epektibo ito, pero ilang segundo lang kailangan mo. Gamitin ang zip code sa Russia. Makikita sa screen ang ilang zip code mula Moscow. Kung pipirma kayo, pumili lang ng isa. Sa Moscow, ilan lang kabataan ang nagpetisyon at nagpunta sa opisina ng Pangulo para hilingin ang pagpapalaya ng mga salamangkero. Hindi sila malaking grupo, mga ilang dosena lang, pero kapansin-pansin. Ilang linggo pa lang ang nakalipas. Wala pang nakakakilala sa banda. Dati, 100 lang ang dumadalo sa konsyerto nila. Pero ngayon, kilala na sila sa buong bansa at pati sa ibang lugar. Ibig sabihin, lumalakas ang galaw laban sa digmaan ni Putin araw-araw. Tulad ng kasabihan, ang mga diktadura ay dahan-dahang bumabagsak, tapos bigla na lang. Dito tayo dadalhin sa ulat ng Telegraph na inilabas ilang araw lang ang nakalipas. Nangangamba si Putin sa posibleng kudeta habang humihina ang Russia. Ayon sa ulat, bumabagsak na ang sistemang pampulitika at pang-ekonomiya ng Russia dahil sa digmaan sa Ukraine. Ang pinakamalinaw na palatandaan ng pagkabahalang ito ay Ang kamakailang aksyon ng Russian Federal Security Services o Federal Security Service. Nagbukas sila ng kasong kriminal laban sa negosyanteng nasa ibang bansa na si Mikhail Khodorkovsky at iba pang miyembro ng oposisyon ng Russia. Natalakay na natin ang kasong ito dati. Pero binibigyang diin ng artikulo ang isang kawili-wiling bagay. Habang humihina ang kontrol ni Putin sa Russia, naghahanap siya ngayon ng panibagong kaaway sa labas para palakasin ang kapangyarihan niya. Hindi sapat ang NATO para kay Putin at sa mga Ruso, kaya sinusubukan niyang gawing bagong kaaway ang oposisyon ng Russia. Dapat may kinamumuhian ang mga tao. Ganito ang diktadura. 101. Kapag mataas ang pressure sa bansa, bigyan lang ng ibang libangan ang mga tao. Tulad ng paggawa ng kaaway sa ibang bansa. Para kay Putin, hindi na niya kinakaya ang pressure sa bansa. Kakahayag lang ng Russian Ministry of Economic Development na ang bansa ay nasa bingit na ng pagbagsak. Ngayon, alam nating nagsasara ang mga negosyo dahil sa taas ng interest rate, pero mas malalim ang krisis sa sistemang pinansyal ng Russia. Nabibigatan ang mga bangko sa humigit dolyar 200 bilyong hindi nababayarang utang. Ang mga utang na ito ay ibinigay sa mga gumagawa ng armas dahil pinilit talaga ni Putin ang mga bangko na gawin ito. Ngayon, mukhang hindi na mababawi ng mga bangko ang kanilang pera. Parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Ang matagumpay na kampanya ng Ukraine laban sa mga oil refinery ng Russia ay nagdudulot ng kakulangan sa gasolina na sumasakit sa bulsa ni Putin. Dagdag pa rito ang bagong parusa ni Pangulong Trump laban sa malalaking kumpanya ng langis ng Russia. Naniniwala ang mga analyst na nauubusan na ng pera ang sistemang pinansyal. Ibig sabihin, kapag lumala ang sitwasyon, nagiging mas brutal ang mga diktadura. Ngayon, ginagamit na ni Putin ang dahilan ng diumano'y banyagang pagtatangkang kudeta para higpitan ang kontrol sa loob ng Russia. Nakikita na natin itong nangyayari. Nanawagan ang Russian State Duma na ihinto lahat ng international na tawag para maprotektahan ang mga Ruso. Dahil, syempre, alam naman nating lahat na tunay na nagmamalasakit si Putin sa kapakanan ng mga Ruso. Sa totoo lang, isa lang itong paraan para pilitin ang mga Ruso na huwag gumamit ng mga banyagang plataporma tulad ng WhatsApp at Telegram na hindi kayang kontrolin ni Putin at pilitin silang i-download ang platapormang ito na tinatawag na Max. Ang app na ito ay gawa ng Kremlin at kontrolado ng Kremlin. Alam natin ito, pati mga Ruso. Kamakailan, may protesta ang Partido Komunista sa Russia laban sa ginawa ni Putin. Gumawa kami ng video tungkol dito. Nakakatawa na pati mga komunista ay galit sa ginagawa ni Putin sa Russia. Balik tayo sa usapan. Si Putin ay lingguhang nagpapahuli ng mas maraming musikero. Ngayong linggo, 6 na musikero ang ipinahuli ni Putin dahil sa pagkanta ng mga kantang laban sa rehimen at pagsuporta sa Stop Time, ang grupong nabanggit natin sa simula ng video. Gusto ko lang liwanagin ito dahil nakakabaliw talaga. Dahil lang sa pag-awit ng kanta, nakakakulong na ang tao. Tiningnan ko ito.
Sa Estados Unidos, wala pang nakulong dahil lang sa pag-awit ng kanta. May isang kaso ng rapper na si KK na nakulong ng 55 taon dahil nagsulat siya ng kanta tungkol sa pagpatay na ginawa niya. Ngayon, gaya ng inaasahan, ang sentensya ay dahil sa pagpatay. Pero nakatulong ang kanta sa mga piskal na mapabilis ang paglilitis. Sa dakilang Rusya, napakabilis lumala ng sitwasyon. Hindi lang pagkanta, kundi pati pag-tweet ng lyrics ng lumang kantang Ruso, pwede ka nang makulong. May professor dito na Ruso na nag-tweet ng kantang nagsasabing, mas mabuting mamatay na lumalaban kaysa mabuhay na alipin. Sa totoo lang, para kay Putin, masyadong delikado ito para sa lipunan. Ngayon, nasa korte ng Russia ang lalaki nitong nakaraang 12 buwan. Wala pa siyang hatol sa kanyang kaso. Pero sa buong panahong ito ay nakakulong siya. Pakinggan natin ang sinabi niya sa loob ng korte. Ano ang nararamdaman mo?
Para sa akin, parang sirko ito kung saan ang mga papel ay ginagampanan ng masasamang payaso mula sa mga horror na pelikula. Sa totoo lang, di nakakatakot kundi nakakaawa at katawa-tawa. Gaya ng alam mo, inaakusahan ako na sinusubukan kong pabagsakin ang estado gamit ang mga kanta. Malamang ito ang unang ganitong kaso at wala pang nakaisip ng ganitong ideya noon. May dalawang kanta ako dito, isang scout song mula 1920 at isa pang isinulat noong 1932. Tungkol ito sa kung paano mas mabuting mamatay sa labanan kaysa mabuhay na parang alipin na nakagapos sa tanikala. And ang mga taong nagsimula ng kasong ito ay iniisip, gaya ng iniisip ng lahat, heto ako, kumuha ako ng kanta, ipinost ko sa VKontakte. And ang nuclear superpower, ang ikaapat na pinakamalaking ekonomiya sa mundo, lahat yon biglang bumagsak. Anong gagawin ko pagkatapos? Magdadagdag pa ako ng isa, walang nangyayari. Ipinagpapatuloy ko ang criminal kong intention, nakakagulat. Wala pa ring nangyayari. Narito ang masasabi ko. Walang tumutok ng baril sa ulo ng mga nag-imbestiga, nagsampa ng kaso, o nagpalawig ng aking pagkakakulong kada 2 buwan. Lahat ng mga taong ito ay kumilos ng kusa na ginabayan ng pansariling interes at nagsikap na magpalakas sa kanilang mga boss. Kaya bigyan ng kalayaan ng mga ganyang tao, dapat silang gupitan o katayin. Ang kanilang pamana sa bawat henerasyon ay pamatok na may kalansing at latigo. Nakikita ko silang dumarating para suportahan ako. Dito, binabanggit ko si Pushkin dahil sa loob ng 200 taon mula nung panahon ni Pushkin, wala namang nagbago sa Russia. Ang mga mapayapang tao ni Gray, hindi kayo magigising ng panawagan ng karangalan. Bakit kailangan ng mga kawan ng biyaya ng kalayaan? Dapat silang katayin o gupitan. Ang kanilang pamana mula henerasyon hanggang henerasyon ay isang pamatok na may mga kalansing at isang latigo. Iyan lang para sa araw na ito. Salamat!
Salamat!
Sa tingin ko, malinaw sa video na ayaw ni Putin sa medyas. Kaya gumawa ako ng isa para sa kanya. Subukan ko ito. Ang kanyang 3 araw na digmaan, nagbabuffer pa rin. Wala nang gas ang refinery. Nautal ang kanyang imperyo. Tinarget niya ang Kiev, pero na-stuck sa putik. Ngayon, vodka at dugo na ang nagpapatakbo sa kanyang hukbo. Aaminin ko, hindi pinakamaganda ang boses, pero ang pagkakasulat, ipinagmamalaki ko iyon. Kung gusto mo ang ganong klase ng pagsusulat, siguraduhin tingnan ang aming Substack sa ibaba. Ito ang unang link sa description. Bago pa lang kami nagsimula kaya mahalaga ang suporta ninyo habang lumalago kami. Iyon lang muna ngayon. Magkita tayo ulit sa susunod.